Good morning, magandang araw sa inyong lahat mga kabayan. Ito yung aking almusal for today's video. Ayan. Mayroon akong avocado. Ito palaman na avocado. Laman sa tinapay. Tapos mayroon akong peanut butter. At saka ito naman yung ham and cheese. So tara na mga kabayan at una-una sa lahat, nagpapasalamat ako kay God na mayroon kaming maraming pagkain. Mahirap ang isang buhay abroad, hindi basta-basta. Kasi minsan yung ibang mga amo natin, madamot sila. Kaya paswertihan tayo kapag tayo ay nasa ibang bansa. So ayan, kahit man lang sa pagkain ay swerte kami, di ba? Ayan mga kabayan, yung aking almusal. So tara, samahan nyo na ako with Milo. Unahin natin yung peanut butter. Mm. Yummy guys. Mainit-init na Milo sa malamig na panahon dito sa Singapore. Shout out from Myanmar. Shout out from Myanmar. Ham and cheese. Sobrang init yung Milo ko. See, the smoke. Mm. Kaya sa mga kababayan natin dyan, na mga, ano, kamusta kaya kayo sa mga amo nyo, guys? Ito lang dito yung pinapasasalamat ko sa Panginoon kasi ano kami sa pagkain. Unlimited kami sa pagkain. Unli. Kaya tingnan nyo yung body. Nag-unli na rin sa taba. <laughs> Pero ako na lang nagko-control guys kasi mahirap na no? Masyadong mataba tayo tapos siyempre nagkakaedad na tayo. So, ayan. Thankful ako kasi Alam nyo guys, yung kwento, pag gusto namin kumain ng marami, damihan namin yung saing. Yan yung, <laughs> yan yung rules namin ng kasama ko. Minsan, gusto namin kumain ng noodles. O ayan, sa mga kababayan natin yung iba, hindi pwedeng kumain ng miswa na may sardinas. Hindi sila, hindi sila nagluluto ng sarili nilang pagkain. So kami dito, kung ano gusto naming lutuin, yung ano gusto naming kainin, yung, yung gusto naming lutuin. Kasi sila, yung pagkain ng amo nila, yan yung pagkain, yan yung kakainin nila. So kami, kung nag-crave kami, o halimbawa, miswa at saka yung ano, sardinas, tapos may patula. Hmm. Pag alam ko yan bibili ng patula yung matanda, sigurado sardinas yan at saka miswa, guys. Really. Kaya yung iba, yung kabayan ko dyan, oh. Sabi ko, pahingi ng papaya. Nagluto ako ng papaya. Sabi ko, bigyan kita, lutuin ko sa sardinas at saka malunggay. Sabi ko, miswa yung kinain namin. Hindi ko nilagyan sa'yo kasi mamaya magda-dryan yung sabaw, di ba? Sabi ko, kung gusto niya magkaroon ng miswa, sabi ko, buhusan ko lang naman ng tubig yan, tapos initin niya yung sabaw, ilagay na doon yung miswa, di ba? Sige na, okay na to, te. Tapos may tuyo. Oh, mas maganda yung kanin. Sardinas, kanin, at saka tuyo. O, di ba? Kung parami yung kain mo. <laughs> Salamat pala sa ayuda. Ito yung last namin na ayuda. So, ayan guys. Pray lang tayo kapag nandito tayo sa ibang bansa. Bigyan tayo ni Lord ng mahabang buhay. Good health palagi. Yan talaga yung ano natin, capital. Health talaga natin. Kaya magkain tayo ng masustansyang pagkain, lalo-lalo ng mga gulay. Wala na, ako wala akong vitamins, guys. Hindi ako umiinom ng vitamins. Gulay, basta may gulay kami araw-araw. Yan ang inaano ko. O mamaya, mag-ano kami, magmiswa kami ulit. Pero yung miswa, yun diba sa atin sabaw? Sinasabawan natin yung miswa, diba? Dito, ibuhusan ko lang siya ng tubig na mainit. Tapos banlawan ko para matanggal yung mga flour niya, diba? Saka mag-fry ako ng minced pork. At saka fish ball. At saka B G. Siya na ilagay ko. I-mix ko na lang sila sa ano, sa miswa. Kaya ilagay ko lang sa plate yung miswa. Tapos sa top niya, minced pork. At saka sa gilid fish ball. Oh, salt na mamaya yung tanghalian namin. <laughs> Busog-lusog na naman si G. Mm.
Palit-palit lang. Oh. Minsan noodles, pero minsan lang talaga guys yung noodles pag nag-crave lang ako. Tapos manok, baboy, ganun. Yan, mga gulay. Gisa-gisa lang ng gulay, sabaw, yan. Saka maswerte kami dito kasi sa kapitbahay may binibigay rin na pagkain. Hindi talaga kami magugutoman. Maswerte namin, di ba? Kaya sa abroad, swertihan, di ba? Diskarte kailangan din. May diskarte ka. Kasi nung bago pa lang ako, siyempre iba yung trato nila sa'yo. Yung pwede kong makain lang noodles. Guys, noodles lang guys. Ha? Sa atin yung noodles, inuulam. Snack. Sa akin guys, tanghalian. Oh, ano masiyo dyan? Tanghalian ko, noodles lang. Oh guys, nung bago pa lang ako, mga unang araw ko, sabi nila, tanghalian ko, noodles lang. Dalawang araw, pangalawang araw ko, noodles pa rin. Sabi ko, hindi na to maganda, noodles. Araw-arawin ako noodles. Sabi ko, pwede ba akong kumain ng kanin? Sa, sa Pilipinas, tatlong beses ako kumakain ng kanin. Nanibago yung sikmura ko. Tapos dito, sa gabi lang ako kakain ng kanin, noodles sa tanghalian. Importante yung sa tanghalian. Kahit hindi na ako kumain sa hapunan ng kanin, importante sa tanghalian. Kasi kailangan nakin, kailangan ko yung energy, di ba? Paano ko magtatrabaho yung noodles hanggang saan lang yan? Oh. Tapos biglain mo yung sikmura mo na sa Pilipinas ka galing, three times a day ka kumakain ng kanin, tapos pagdating mo dito, tanghalian mo noodles. Oh, saklap, di ba? Naranasan nyo ba yan? Di ba hindi? Dito lang yan sa abroad, guys. Kaya ayan, shout out, kailangan nating magdiskarte din. Kasi iba sila eh. Kapag bago ka pa lang, iba yung pagtrato nila eh. Kaya diskarte lang. Wala namang mata, oh. Hindi, bilangin ba nila yan sa sikmura mo?
Pero ngayon, okay na guys. Yun, kuha ka lang ah. Walang problema. Mm. May last pa guys. Mm. Diba? Mm. Yummy. So, ayan guys, ito last avocado with wholemeal bread. Mm. Nice. Sarap. Dati kasi sa Pilipinas, yung avocado, yan yung talaga pinakaborito ko guys. Yan, kunin ko yan lahat. Mix ko yan sa condense. Tapos ilagay ko sa freezer, magkonting lamig siya na parang ice cream. Yan. Yan talaga yung <laughs> pinakagusto ko. Yan pala, hindi na healthy kasi nilalagyan mo na siya ng milk. So, ayan. Sanay na ako, wala ng milk. Ito na lang, ganito na lang. So, ayan. Shout out sa buhay. Buhay abroad. Kailangan kumain tayo ng healthy para may resistensya tayo magtrabaho at kailangan kumain natin ng masustansyang pagkain, lalo-lalo na yung gulay. So, ayan ang nagbibigay ng lakas sa atin. So, ayan guys, for today's video, ayan, thank you so much sa inyong lahat sa walang sawang pagsubaybay kay Ghie Patchicoy dito sa Singapore. Mabuhay tayong lahat and God bless us all. Please don't forget to like, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa mga bagong upload ko na videos. Mabuhay!